Sofronio Vasquez, unang Asian winner ng The Voice USA. Si Sofronio Vasquez ay ginawaran ng malaking tagumpay bilang kauna-unahang Asian na nanalo sa The Voice USA. Ang grand finals ng kompetisyon ay ginanap noong Lunes, Disyembre 9, 2024. Si Sofronio ang itinanghal bilang champion matapos ang isang matinding kompetisyon. Ang tagumpay na ito ay nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na sa mga Filipino at Asian fans. Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng pagkapanalo ni Sofronio para sa mga Asian artists sa buong mundo? Sa kanyang grand finals performance, kinanta ni Sofronio ang mga kantang "Unstoppable" ni Sia at "A Million Dreams" mula sa The Greatest Showman. Ang kanyang pagpapakita ng talento at damdamin sa dalawang kanta ay ikinatuwa ng mga manonood at mga hurado. Ano sa tingin mo ang epekto ng mga kantang ito sa kanyang pagganap at pagkapanalo? Si Sofronio, na 32 taon, ay nakatanggap ng pinakamaraming text votes mula sa mga tagahanga, kaya't siya ang naging grand champion ng The Voice USA 2024. Ang kanyang tagumpay ay isang makasaysayang pangyayari, dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na may nanalong Pilipino at Asian sa kompetisyong ito. Ano sa tingin mo ang mensahe ng pagkapanalo ni Sofronio sa mga artistang Asian na nangangarap makilala sa buong mundo? Masaya at proud ang kanyang coach, si Michael Bublé, sa tagumpay ni Sofronio, dahil ito rin ang unang pagkakataon ni Michael na manalo bilang coach sa The Voice. Ang kanilang magandang relasyon bilang coach at contestant ay isang malaking bahagi ng tagumpay. Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng pagiging isang magandang coach sa tagumpay ng isang contestant? Sa finals, nakatapat ni Sofronio si Shai, isang 17 taong gulang na miyembro rin ng Team Bublé. Bagamat magaling din si Shai, si Sofronio pa rin ang nakakuha ng pinakamaraming boto at itinanghal bilang panalo. Ano sa tingin mo ang mga katangian na nagpataas kay Sofronio sa mga mata ng mga tagahanga at mga hurado? Bago sumali sa The Voice USA, si Sofronio ay naging kalahok ng Tawag ng Tanghalan sa ABS-CBN, na isang bahagi ng It's Showtime. Ang kanyang journey mula sa lokal na kompetisyon hanggang sa The Voice ay nagpakita ng kanyang dedikasyon sa musika. Ano ang tingin mo sa mga hamon na hinarap ni Sofronio bago siya makarating sa tagumpay na ito? Nagpasalamat si Sofronio sa kanyang mga taga-suporta, lalo na sa mga Filipino mula sa buong mundo, pati na rin sa mga kababayan niya sa Utica, New York. Sa kanyang social media post, sinabi niyang, "We made it to the final. Thank you so much to my Filipinos everywhere." Ano ang papel ng suporta ng mga fans sa tagumpay ng isang contestant bilang bahagi ng kanyang premyo? Makakakuha si Sofronio ng US$100,000 cash prize at isang record deal na magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa kanyang karera sa musika. Ano ang mga posibleng pagkakataon na darating kay Sofronio pagkatapos ng kanyang tagumpay sa The Voice USA? Ang pagkapanalo ni Sofronio ay isang patunay na ang pangarap ay maaaring matupad kahit saan ka man galing. Ang kanyang tagumpay ay nagpapakita na ang talento at sipag ng mga Pilipino at Asian ay nakikilala at tinatangkilik sa buong mundo.